Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Narito na nga ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Linggo, July six, twenty twenty-five. Unahin muna po natin yung ating ipinalabas na heavy rainfall warning kaninang alas dos na umaga. Nag-issue po ng heavy rainfall warning, partikular na dito sa may bahagi, naka-yellow uh, warning po tayo sa Zambales at ilang bahagi nga ng Bataan. Kapag naka-yellow warning, ang ibig sabihin po nito, posible ang mga pagbaha dulot ng malalakas sa mga pag-ulan, lalong-lalo na sa mga mabababang lugar. Samantalang ilang bahagi naman ng Ilocos Region ay naglabas na rin po ng uh, final na heavy rainfall warning. Ibig sabihin, inaasahan na lamang natin ang mahina sa katamang mga pag-ulan dito sa may Ilocos Region. May mga rainfall information na mga inilabas sa may bahagi ng uh, Mindanao sa mga sandali pong ito. At ngayong araw nga, ito po yung ating latest satellite images. Patuloy pong nakakaapekto itong southwest monsoon o habagat, partikular na sa may kanlurang bahagi nga ng Luzon, ng Visayas at maging dito sa may Mindanao. Habang patuloy pa rin yung pagmomonitor natin sa bagyo na may local name po na Bising, pero nasa labas na ito ng Philippine Area of Responsibility. Ang kanyang international name ay Danas. At ito ay uh, lumakas pa nga at sa ngayon, ang kanyang lakas ay sa one hundred ten kilometers per hour malapit sa gitna, pagbugso na sa one hundred thirty-five kilometers per hour at kumikilos pa hilaga, hilagang silangan, patungo nito sa may bahagi nga ng uh, Taiwan. Itong si Severe Tropical Storm Danas ay huling namata na sa four hundred twenty kilometro kanluran ng Basco sa lalawigan nga ng Batanes. Wala itong direktang epekto sa ating bansa, wala rin tayong nakataas na tropical cyclone wind signal. Bagamat inaasahan pa rin natin yung mga kaulapan na dala nito ay magdudulot ng mga pag-ulan, partikular na sa may bahagi ng Batanes at maging sa Babuyan Group of Islands. Samantala, ang malaking bahagi pa rin ng Luzon sa araw na ito ay magkakaroon ng uh, mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidat, pagkulog at maulap na kalangitan. Lalong-lalo na po sa may kanlurang bahagi ng Luzon, yung area ng Ilocos Region, Bataan at Zambales, asahan pa rin natin na magkakaroon ng malaking tsansa na hanggang sa malalakas na mga pag-ulan. Gayon din sa may area ng uh, Metro Manila, gayon din sa may nalalabing bahagi ng Central Luzon, maging ang bahagi ng Cagayan Valley, Calabarzon, uh, Mimaropa, itong Western Visayas kasama yung Negros Island Region at maging yung B A R M kasama po itong uh, Zamboanga Peninsula. Ngayong araw, malaki pa rin tsansa ng mga pag-ulan, dulot nga yan ng Southwest Monsoon o habagat. Samantala, nalalabing bahagi naman ng ating bansa, makararanas ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog, lalo na bandang hapon hanggang sa gabi. Narito nga po yung latest track ng uh, bagyong si uh, Bising na may international name na Danas, si Severe Tropical Storm Danas. Makikita po ninyo, patungo ito sa may bahagi ng Taiwan at hindi pa rin natin inaalis yung posibilidad na ito ay muling pumasok dito sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Posible pong mamayang gabi hanggang bukas ng madaling araw, pero mabilis na lamang ito. Makikita rin natin na posible pang lumakas si Severe Tropical Storm Danas at mag maging isang ganap na typhoon, no? Ma-reach niya po yung typhoon category. Patuloy itong kikilos sa may bahagi ng Taiwan.
Hanggang sa posibleng maglandfall ito sa may mainland China bandang araw naman ng uh, Martes. No? Muli po, no, wala tayong nakikitang uh, magiging direktang epekto dahil papalayo na sa ating bansa itong bagyong si may international name na Danas. At patuloy po na southwest monsoon o habagat ang magdadala ng mga pag-ulan, partikular na sa malaking bahagi ng Luzon. So dito nga sa Luzon, at muli po, ano, wala tayong nakataas na tropical cyclone wind signal sa anumang bahagi ng ating bansa. At hindi natin inaasahan na magtataas pa tayo, lalo't papalayo na ang bagyong si may international name na Danas. Dito nga po sa Luzon, inaasahan natin ang malaking tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon, lalong-lalo na sa Ilocos Region, kasama rin yung Bataan at Zambales. Magiging maulap din yung kalangitan sa malaking bahagi ng Cordillera, Cagayan Valley, nalalabing bahagi ng Central Luzon. Dito sa Metro Manila, asahan din natin ang maulap na kalangitan sa araw na ito, maging sa Calabarzon at Mimaropa. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, partikular na yung Bicol Region, inaasahan pa rin natin yung mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Mas generally fair weather po sa may bahagi naman ng Bicol Region. What nga ng temperatura sa Laoag, twenty-four to twenty-eight degrees Celsius. Sa Tuguegarao, twenty-four to thirty-one degrees Celsius. Sa Baguio, seventeen to twenty-one degrees Celsius. Sa Metro Manila, twenty-five to thirty degrees Celsius hanggang twenty-eight degrees Celsius naman sa Tagaytay. Habang sa Legazpi, twenty-six to thirty-two degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Dito naman sa Visayas at sa Mindanao, makikita po natin na malaki yung tsansa ng mga pag-ulan sa Western Visayas, kasama yung Negros Island Region, dulot pa rin ng uh, Southwest Monsoon o habagat. Ang nalalabing bahagi naman ng Kabisayaan, yung Central Visayas at gayon din sa Eastern Visayas, mas uh, malaki naman po yung mga tsansa ng mga pag-ulan sa hapon lamang hanggang sa gabi, dulot ng mga thunderstorms na dala rin ng southwest monsoon. Agwat ang temperatura sa Iloilo, twenty-five to thirty-one degrees Celsius, sa Cebu, twenty-six to thirty-two degrees Celsius, habang sa Tacloban, twenty-seven to thirty-two degrees Celsius. Ang kanlurang bahagi din po ng Mindanao ay makararanas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan na dulot ng uh, hanging habagat, partikular nga itong area ng uh, Zamboanga Peninsula at uh, B A R M. Ang nalalabing bahagi naman ng uh, Mindanao makararanas ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Agwat ang temperatura sa Zamboanga, twenty-five to thirty-three degrees Celsius, sa Cagayan de Oro, twenty-four to thirty-two degrees Celsius, habang sa Davao, twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Sa lagay naman po ng ating karagatan, may nakataas tayong gale warning partikular na dito sa may uh, lalawigan po ng Batanes. Ito ay dulot nga ng trough o extension ng bagyong Severe Tropical Storm Dana. So delikado maglayag yung mga maliit na sasakyan pandagat at maliliit na mga bangka, partikular na sa baybayin po ng Batanes. Lalo't may nakataas tayo ngayong gale warning. Ang ibang bahagi pa ng ating bansa ay magkakaroon ng uh, Ang kalagayan po ng karagatan ay mula katamtaman hanggang sa kuminsan ay maalong karagatan, partikular na dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon, habang banayad hanggang sa katamtaman naman ang magiging lagay ng karagatan sa iba pang bahagi ng ating bansa. So mag-ingat pa rin po, bagamat itong ang uh, nalalabing bahagi ng ating bansa ay banayad hanggang sa katamtaman, posible pa rin yung biglang maalong karagatan, lalong-lalo na kapag meron po tayong mga thunderstorms.